Magandang araw sa inyo mga idol. For today's video ay papalitan ko na yung nasirang strip light dito. Makikita nyo ngayon ang dating nakakabit dito na kailangan na talagang palitan. Tumagal nga lang pala ito sa loob ng 5 buwan at hindi na rin siya talaga umiilaw. At nag-iba na rin ang kanyang kulay. Kaya naman samahan nyo ako sa videong ito kung paano namin papalitan ang strip light na ito. Dito ay tinatanggal ko muna yung lumang strip light na nakalagay para mamaya ay wala nang sagabal sa aking paglalagay ng bagong strip light. Pagkatapos nito ay tatanggalin ko naman ang koneksyon ng power nito. Dito ay lalagyan ko rin ng 10x10 na utility box para safe ang ating koneksyon. Pagkatapos kong i-disconnect yung power supply, ay liligpitin ko na yung lumang strip light upang malinis na at walang sagabal sa paglalagay ng bagong strip light. Ito nga pala ay ikinabit ko noon pang Ramadan. Dahil nga sa sobrang init dito, sa lugar na ito ay 5 buwan lamang ang kanyang itinagal. Bali dalawang roll nga pala yung binili naming strip light. Dahil yung isa ay ilalagay namin sa harapan ng bahay. Dahil kalahati na lang ang umiilaw. At medyo tumigas na rin yung lumang strip light na ito. Kaya ang ginawa ko ay nilapag ko na lang sa semento at doon ko na lang siya irorolyo. At ang problema pa ay nahiwa pa nga ang kamay ko dahil sa sobrang tigas ng glue na inilagay ko. Kaya nga medyo natigilan ako dito dahil biglang humapdi ang palad ko. Minsan talaga hindi mo maiiwasan na maaksidente sa ginagawa mo. Pero tuloy lang tayo, malayo pa naman ito sa bituka ko. Ngayon naman ay bubutasan ko itong 10x10 na utility box upang dito ilagay yung bagong koneksyon na gagawin ko.
At matapos ko ngang butasan yung utility box ay mag-elbow naman ako para sa 10x10 na ilalagay ko. Mas maganda kasi na nakaangat yung utility box sa lugar na ito dahil hindi siya aabutin ng tubig kung sakaling maglinis sila ng outdoor unit dito. Kaya sana panoorin nyo hanggang matapos ito. Baka sakaling makapagbigay ako ng munting idea sa ginagawa ko. Dito naman ay oras na para idugtong itong elbow na ginawa ko. Gagamitan ko ng solvent para siguradong matibay at hindi basta-basta pasukin ng tubig ang loob ng PVC. Ngayon naman ay pwede nang ikabit itong inihanda kong utility box. Dito ay nakaabang na rin yung adapter para idugtong dito sa elbow. Dito ko kasi ilalagay sa loob yung koneksyon ng strip light upang maging safe pati na rin yung mga ibang nagtatrabaho dito. Kung sa flooring ko kasi ilalagay ay maaaring mabasa at pasukin ng tubig ang loob nito. Dito pa naman sa bahay ni Amo, kung magdilig ang mga hardinero ay halos lunurin ang mga halaman dito. At ito naman yung bagong strip light na ipapalit ko. Halika't buksan na natin ito.
Ngayon nga ay dumating na rin si Kuya Leo. Tamang-tama ka ako ang dating mo dahil mapapabilis na ang trabaho.
Medyo maliit to, no?
Oo. Yung ano, malapad eh. Ano pa itong isa? Pagkatapos nga namin ilagay yung strip light, ay ikakabit ko na ang connection dito. Medyo mainit na rin kasi at inabot na rin kami ng alas 11 sa pagtatrabaho dito. Ito na lang naman yung gagawin ko. Ang connection nga pala na ginawa ko dito ay line to neutral. 380 volts kasi ang main source namin dito at kulay itim na wire ang neutral na gamit namin dito. Gumamit na nga pala ako dito ng clip type na connector dahil sobrang nagagandahan ako sa connector na ito. Bukod sa napakadaling gamitin, ay malinis pang tingnan ang connection ko at wala kang makikitang splice dito. Ipapasok mo lang ang mga wire sa dalawang butas nito at ayos na ayos na ito. At hindi mo na kailangan gumamit ng maliit na flat screw. At upang mahigpitan yung mga wire ay ididiin mo lang yung apat na clip nito at paniguradong mahigpit na ang connection mo. Ngayon nga ay aayusin ko lang ang mga wire nito at ilalagay ko rin ang cover ng box na ito. At maya maya lang ay pwede na nating testingin kung gagana ba ang ginawa ko.
So ngayon guys, testing na natin yung ginawa kong strip light. So ngayon, ito yung kanyang control na ginawa ko para doon sa ikinabit kong strip light kanina. Tapos dito siya nakalagay. Ayan. So, tetestingin ko lang kung mag-energize para makita natin kung okay yung ginawa ko. So ito yung ating switch nating automatic at saka manual. So i-manual muna natin guys kung liliwanag ito. So ayan. So ayan guys, liwanag. So tingnan natin sa taas kung maliwanag.